Dahil gusto mo ng tubig? Tubig? Gusto mo ng merienda? Gusto mo ng merienda? Sabi niya pa kita tubig. Saan ka pupunta niyan? Nangangalakal ka?
Hindi.
Ano? Ano gusto mo? Yung may ice?
Ha?
Ito, ganito. Oh. Sino? Saan ka pupunta niyan? Ha? Saan ka na uwi? Saan ka na uwi? Sa? Malayo pa? Hindi, sakay na kita. Gusto mo? Hatid na kita. Sige. Okay na. Sakay ka na. Kaya mo sumakay?
Kaya?
Ba't pa bote yan? Nangangalakal ka?
Hindi.
O sige. Ano na? Sakay ka na. Dito na to sa harap. Ay, teka lang. Yan natin. Hindi ka kasya ding. Yan mo lang sa ipatong mo lang dyan sa ano yung isa. Oh. Ipatong mo dyan sa ano mo, katawan mo. Sabi mo kung saan ha.
Opo.
Nakita kita eh, kaya bumalik ako. Ano, dahil sasakyan. Anong pangalan mo ate?
Ate Lina.
Lina? Yan, siya pa si Ate Lina. So, hatid natin siya sa bahay nila. <laughs> Ay, sa pupuntahan niya ngayon. Okay. Kawawa naman eh, naglalakad ng layo-layo. Mainit pa. May kapatid ka pa na ano?
Ha?
Meron ka pang kapatid? Ilan? Ha? Ilan kayo magkapatid?
Tatlo.
Tatlo? 10? Hindi marinig. Yan siya, hindi marinig. Sabihin mo kung malapit ka na ha. Hatid natin si Ate Lina. Hindi makita yung ano ko. Pumara ka lang pag malapit na ha. Hindi makita sa mirror ko. Ano, layo ng lalakarin niya oh.
At anong gagawin mo sa bote?
Ha?
Anong gagawin mo sa bote?
Sagada.
Ha?
Sagada.
Ay, sakada? Ah, nagtitinda kayo?
Yung tikay.
Sakada mo sa malayo? Sa Manda, malayo pa? <laughs> Isakada mo sa malayo. Ano ba yun? Sasakada mo sa malayo? Hindi makita sa mirror ko. Yan, so guys, itong bote na ito na dala niya ni Ate Alina, ano, sa sakada pa raw niya. Sa malayo ng sasakada niya, oh. Kumaga papa-refill ba tawag? <laughs> Papa-refill niya yung mga softdrinks. Ah, sige. Ah, ka na. Ako na yung bote mo. Ah, sige baba. Ano mo? Ay, bote mo pa dito. Ano yung sasakada mo, tapos sasakada mo, tapos bibenta mo? Bibenta niyo sa banda, may tindahan kayo?
Yung tikay.
Kikay, sino yung Kikay?
Wala ikay.
Ha?
Tikay.
Lola? Ang layo ng ano niya, <laughs> sakadaan niya.